The total appropriations for the Commission on Higher Education for the year 2024 amounts to 31 billion. It is important to note that the majority of this funding, totaling 29.7 billion or 95.8%, will be sourced from new appropriations, while the remaining 1.3 billion or 4.2% will come from automatic appropriations under the Higher Education Development Fund. Comparing this to the previous year, CHED's proposed new appropriation for 2024 represents a 3.9% reduction from the approved new appropriations of 30.9 billion for 2023. However, it is worth mentioning that the Commission's automatic appropriation has seen a significant increase with 467.4 million, which is 55.5% more than its 2023 approved budget of 841.7 million. Hindi tayo hihinto hanggat hindi mabigyan ng pagkakataon ang bawat bata na makapagtapos ng pag-aaral upang maiahon ang kanyang pamilya mula sa kahirapan.
So sa nakaraang interpellation po natin, Madam Speaker, sa SUC, so nakita po natin ano yung disconnect or masasabi ko siguro inversely proportional na sa pagdami ng mga estudyante, hindi naman tumataas o kinakaltasan pa nga yung budget sa ating mga SUCs. So, alam ko rin ang CHED ay naging supportive din doon sa panawagan ng ating mga SUC para mataasan yung budget. So, tama po ba yung aking impression, Madam Speaker?
With due courtesy to our distinguished colleague, Madam Speaker, hindi naman po, no, nakaltasan ang pondo ng Commission on Higher Education.
Ay, hindi po, yung mga SUCs.
Totoo po, marami po ang hiningi ng ating state universities and colleges. Gustuhin man ng pamahalaan at ng DBM na bigyan ang lahat ng hinihingi nila, medyo kulang po talaga ang pondo ng gobyerno. But as the records show, almost all SUCs have existing and utilized income at patuloy po sila na nakakakuha ng income not only from government scholarships but from fees being paid by our students.
Pero kung gusto natin talagang seryoso tayo na mas makapag-access pa ng mas maraming ang mga estudyante natin sa mga SUCs, Naniniwala ba kayo na dapat talagang dagdagan ang budget ng ating mga SUC? At naniniwala din po ba ang CHED na dapat itong gawin ng ating gobyerno?
To point to the reality na hindi natapyasan or kinaltasan yung budget. Tama, marami ang kailangan, pero kailangan rin po na hindi natutulog ang pera ng mga SUCs at ito ay ginagamit para po umiikot at nakakatulong sa ating ekonomiya.
Talagang ang ating prinsipyo ay ang edukasyon ay karapatan, dapat ponduhan ito ng ating gobyerno ng sapat para po maging accessible ito sa lahat at hindi gumagawa ng iba't ibang mga pamamaraan ang ating mga SUCs ng mga opt-out, yung mga pinagbabayad din ng mga tuition yung iba, et cetera. So yun lang din naman po ang point natin. So kung may kinikita po yung iba't ibang mga SUC, siguro titignan din natin, i-rationalize din natin, lahat ba talaga, 'di ba? Tignan natin sa Visayas region, kung kumikita ba yung kanilang mga SUC, sapat ba ito na maipondo nila dun sa kakulangan at deficiency ng ating mga ano no, ng ating mga state colleges and universities.